Yung, yung.
Nagpuyo ba pud siya.
Murag dalag, murag hanap ko yung mata ma.
Nana na ito.
Nice.
Si Dihan ba kinaunahan ni mata di ba mahong ano na na pagbata oh. Bulik-bulikaton ho ang mata.
Baho kang tinapa, jud.
Mo mata na ang puti.
Haya.
Junakis 2, Junakis 3. Papunta kami ngayon doon sa parents namin, doon sa mga lola at lolo nila. Bibisita kami doon. Na sila yung, kasi nandito ko sa extension, sila yung may pang pamasahe. Kaya nandito ko sa extension. Mga madam, mga madam.
A few moments later.
Oh, nandito na kami. Papunta na. Doon na yung mga Junakis ko. So, papunta na tayo sa bahay ni Mother. Bahay ni Mother dear. Isus, agnaong sa ang simod sa baboy mo hingatubang nako.
Ala na si Mama.
Hi, baboy.
Trakway. Yan.
Si Dihan ma kay excited kay siya, igipaila-ila yan.
Hi, Dihan.
Dagan-dagan siya.
Pero ila.
Hello. Tumama ka, tumama.
Baho kang tinapa.
Bang iring.
Ito yung bahay ni Mother. Marami silang mga halaman.
Tutuya Janice, kay gabi si Dihan.
Mga gabi-gabi.
Vlog vlog ka ma, maulaw ka ha.
Si Janice. Uy, nalugpitan ang kamot.
Tiit na ng buhok.
Hi, pod. Si Junakis 1.
Ano ba?
Si Junakis 2. Junakis 3. Dihan! Hi, Dihan! Nana ka bibi, Dihan? Nana kay bibi di ay?
Ay, di sa ibabaw, kamulugpitan.
Wala na ko kubot na.
Down.
Nako, ito tayo ma ma.
Oink, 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 oink.
Tutuya dan. Ma, nitindog si Dihan.
Asa imong bibi? Asa imong bibi, Dihan? Asyush. Asyush.
Git ko.
Up, appear, appear.
Asyush.
Ah, dali, dali. She can't, she can't. She can't.
Sulod ko na ito.
Yay!
Dinis. Dinis.
Bundagol!
Nan, Yay!
Ako na ni, ako na ni, ako na ni. Ako na ni.
Dihan!
Ako na ni.
Shush!
Sukol ba sila yung tao? Bukdo niya.
Nana day kay Bibi di ay? Ha?
No,
Tag-an lagi ko buntis ka.
Oink, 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 oink! Tyong, tyong!
Nagpuyo ba pud siya.
Murag dalag, murag hanap ko yung mata ma.
Nana na ito.
Nice.
Si Jihan ba kinaunahan ni mata di ba mahong ano na na pagbata oh. Bulik-bulik ka to no ang mata.
Baho kang tinapa jud.
Namo mata ang puti.
Nahaya kay bang tinapa.
Oink, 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 oink.
Liwat nimo di ah. Niunlan sa pa ah.
Ano siya unlan?
Puti.
Ano man siyang gayaw-yaw man na siya.
Nalipay kay taman si Dihan bagay gidoon niya.
Dagan-dagan siya mga padung sa taas.
Bisa day siya pag-abot ninyo.
Ay ko diha.
Ngayon mga besh, ipapakita ko sa inyo yung mga halaman ni Mother. Ayan, yung mga halaman ni Mother. Kasi mahilig siya sa mga halaman. Ayan. Yung mga caladium.
Uy, dili na para ni imuha ha, dihan.
Caladium. Ito pa, ayan. Yung ganito ko na, ano, na caladium, galing yun dito. Hiningi ko yun dito kay Mother. Ayan.
Sit down, ragode. Sit down.
Meron ding talong. Aloe vera. Dito ko nakuha yung mga aloe vera. Dito yun galing kay Mother. Daming aloe vera dito.
Og makaon ka na.
Ito yung mga halaman niya.
Asig ano ba?
Ayan, yung munting, munting palasyo. <laughs> Hi, Janice.
May kahoy.
Ayan.
Ha? Wait ka yang buat.
Ito, talong. May talong.
Ngay ko.
Meron din sila ditong alagang baboy. Ayan. Hindi ito sa kanila. Ito si Mother. Hi, Mother! Mother! Hi, pod.
Na,
Ana, hi, pod ba?
Pagay-hay pod ba kay gablog.
Lupig man kanikuan.
Kani raya on.
Nangiwang na ko
Hi!
Ano na kaning kalag.
Ay, pila na.
Ah, man ana.
<laughs>
89, 88.
Ikuan sa naman karang add to cash.
Kaya to ning ikuan, ipadala sa
Si Merlin yung tawag
Ah, madapita ani mo.
kinauukulan. <laughs>
tawag
Na pa jud siya sa kanang manobela.
Kanay mong papa dahil ni oh.
Si Father mana, si Father.
Kay tanaw siya na mag drive.
Tigulang, tigulang naman eh,
Ito yung father ko.
Sakay bitaw dito pa dong
tigulang naman eh papa oh.
Ito si Father na
naglarga. Sakay bitaw na
Iuban naman.
bunguton.
dito.
Yung paborito niya ay fighter wine.
Ah.
Yun yung nagdadala sa kanyang ano,
No, no,
Nang malusog na katawan.
<laughs> malusog na pangangatawan.
nakaingon ako, dako pa man din ni ako ang gwapa man din akong kamanghuran ng anak.
Gahita di.
Ngayon maghahanap tayo ng mga gulay-gulay dito.
Ato.
Kasi yung talong hindi na raw kakain sina mother.
GR niya.
Kasi palagi na silang kumakain ng talong. So tayo na lang ang kukuha ng mga talong. So maghahanap tayo dito. Ayan, may nakita na tayo. Na may amigas. Yan, meron na tayong talong.
Ikaw, di mo dala?
Talong, meron na tayong talong. Kasi ayaw na nila ng talong. Ito pa, yes. Yan, wow! Masarap to kasi organic to. Organic lang to. Gusto ko pa naman ng okra, kaya lang wala na silang okra. Favorite ko sana yung okra, kaya lang wala silang okra kasi dahil sa yung mainit na panahon. Kaya wala ito. Iilan lang ang gulay nila.
Sabi suri-suri ko da nag kaning tugas kaning tugas kay ako ni paputol kay maluag niya na ko ah.
Ana, wala ana. Ubos na rin yung kalabasa nila. Before meron silang kalabasa. Ito pa. Ayan. <laughs> Meron na naman. May ano na tayo. May panghapunan na tayo. Na masarap to mga besh pag yung nilalaga lang tapos isasawsaw sa suka na may maanghang na may sili. Ay nako, napakasarap nito.
Puno ng mangga. Kaya lang walang bunga.
Kapag ito'y.
Ito. Okay pa ni siya? Kani?
Istorya to eh.
Laruta sari dyan be. Kaya di makuyog ang punuan.
Sili di ka mo sili na. Mahigda na gina.
Naisili didto.
Naan mo gina. Be.
Na.
Napa ito? To?
Okay lang pala. Pait naman ni.
Hindi ginapait basta gagmay pa.
Basta taod-taod na kay pait.
Kikoy, come here.
Wala ito.
Come here, Sambo Kikoy.
Sabi makamuna ko kamusunod si Dian.
Ito mo color ba mo di maklaro.
Dihan! Dihan!
Naga, tiga lang mata.
Bye-bye!
Los kon, kanang
Bye-bye, Dihan! Ayaw, biyahe mong itoy ha!
Di ano.
Mong mga bibis.